Shoutout tayo mga idol sa aking mga member kay Harry Chan, Merlinda Alvis, Priscilla Inot, Sheila Bonino, Angelito Brunola, kay Day Ilin Ido, at sa mga nag-renew sa kanilang mga buds kay Richard Umpan, Toren and Your Friends, Marcel Nakil at kay Tita Jean K. Ferres. Maraming maraming salamat sa inyo mga idol. At shoutout din sa lahat ng mga nagko-comment sa ating mga bagong upload. Uh, shoutout kay Matel Casibolt, Willie Umbion Lampis, Teresita Villarin, kay Idol Efren Abadiano, Rona Villalos, Laga Wiros Shout T V, kay Aurora Pasya, Henry Tayas, Rose Bursil, sorry po mga idol, hindi ko mabasa ng maayos, kay Alexander Alipio, uh, Los Pantas, kay uh, Jasrel Mi Vasco, Limuel Calda, Pedro Tampos, at kay uh, Alio Sino. Maraming salamat sa iyong pagsusuporta mga idol. At maraming salamat din sa laging nag, uh, nag-share sa ating mga upload at sa mga nag-likes. Malaking tulong na po yan mga idol. Shoutout din sa lahat ng mga O F W sa buong mundo. Mabuhay po kayong lahat mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Sa isang iglap, agad na nakita nitong si Botyok ang bulto ng isang tao na nasa kanyang harapan at nakaamba na ang hawak na armas nitong si Garrido. Kahit na nagulat itong si Botyok, agad itong tumugon at kumilos dahil kung hindi, matatamaan siya ng kanyang kalaban. Agad na inundayan niya ito ng sabayan sa pagsaksak. Ngunit nang tamaan ito ni Botyok, biglang nalusaw ang katawan nito doon sa kanyang harapan na ibig sabihin lamang isang malakas na usal na linlang at huwad lamang ito na katawan. Napadilat ang mga mata ng binatilyong sundalo nang mapagtanto na nahulog na siya ng patibong ng kanyang kalaban. Napamura itong si Botyok dahil hindi man lamang niya napansin na usal na linlang na pala iyon at hindi niya naisip na maaring gagawa ng mga usal na linlang ang kanyang kalaban na rebelde.
At nasipat din niya sa sulok ng kanyang mga mata na mayroong napakabilis na sumulpot na nilalang galing sa kanyang likuran. At bago pa makakilos at makailag itong si Botyok, tumarak na sa kanyang likuran ang armas nitong si Garrido na sa mga pagkakataon na iyon napasigaw pa nga dahil sa naramdaman na galit na inaakala nitong napatay na niya ng tuluyan ang kalaban na sundalo. Makailang beses pang inundayan niya ng pagsaksak itong si Botyok. Ngunit ang pinuno naman ng mga rebelde ang sobrang nagulat at nakakaramdam ng pagkawindang ng magiging putik ang katawan nitong si Botyok na mabilis na humalo doon sa lupa. Napagtanto nitong siya ang tinamaan ng mga usal na linlang. Isang huwad lamang pala ang katawan ni Botyok na nakatayo at ngayon alam na ni Botyok na ang tunay na katawan ng kanyang kalaban nasa likuran ng kanyang ginagawang huwad na katawan. Kaya agad na nag-usal itong si Botyok na sa mga pagkakataon na iyon nakatago doon sa likod ng malaking puno ng kahoy at pinagalaw niya ang kanina pa nakahanda at nakatago niyang mga armas na mga paarko doon sa mga dahon ng puno ng kahoy. Agad na bumulusok ang kanyang mga armas ng ubod ng bilis at sa loob lamang ng ilang segundo, tuluyan na tumama ang mga ito doon sa likod ng pinuno ng mga rebelde na mas lalong ikinawindang ng isipan nitong si Garrido. Napadilat ang mga mata nitong si Garrido nang maramdaman ang pagbaon ng mga matatalas na armas ni Botyok sa kanyang likuran. At dahil punong-puno ito ng mga pabaon ng mga usal, agaran na kumalat sa katawan nitong si Garrido ang bagsik ng mga usal ni Botyok. Napaluhod na lamang ito at hindi na makapagsalita sa kadahilanan na may mga dugo ang lumabas galing sa kanyang bibig. Sa kabila ng kanyang malakas na ginagawang usal, naisahan pa rin siya ng kalaban na sundalo. At ngayon niya napatunayan na kakaiba nga ang lakas ng mga ito. At ngayon niya napagtanto kung bakit napatay ng mga ito ang kanilang mga kasamahan at ang dalawang alas doon sa kabilang isla, doon sa isla ng Mahanay. Wika naman itong si Botyok na nakakalapit na din doon sa kinaroroonan nitong si Garrido. Inaamin ko, Manong, kakaiba nga ang lakas mo at paraan sa pakikipaglaban at hindi ko mawari kung anong uring kakayahan ang ginamit mo kanina. Ngunit hindi pa rin iyon sapat. Hindi iyon sapat para ako ay matalo. Tulad ng aking sinabi kanina, Manong, uubusin ko kayong lahat bago ko isunod ang sinasabi mong alas.
Matapos lamang na masabi iyon nitong si Botyok, walang pagdadalawang isip na agad niyang hinugot ang nakabaon na dalawang mga paarko sa likuran ng kalabang rebelde. Napangasab pa nga itong si Garrido nang maramdaman ang ginawang paghugot nitong si Botyok sa kanyang mga armas. At pagkatapos, agad na itinarak muli ito ni Botyok doon sa ulo ng kalabang rebelde. Napapalahaw na lamang ito at bumagsak sa lupa. Nangingisay ito ng ilang mga segundo bago tuluyan na binawian ng buhay ang pinuno ng mga rebeldeng talim. Napasulyap itong si Botyok doon sa kinaroroonan ng kanyang mga kaibigan. Napagtanto nitong si Botyok na kakaunti na lamang ang natitirang mga kalaban. Nagkalat doon sa paligid ng kakahuyan ang maraming mga bangkay ng mga rebeldeng talim. Samantalang doon naman sa batuhan, tuluyang naaagnas na din ang mga bangkay ng mga sundalong awol at ng mga nitibong amaranhig. Naglalakad na itong si Botyok pabalik doon sa kinaroroonan nila ni Buno. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, hindi na binabalak pa nitong si Botyok na tumulong doon sa labanan dahil nakikita niyang papatapos na ang bakbakan. Tatlo na lamang ang natitira doon sa mga rebuilding talim na pilit pa rin na lumalaban. Agad na winakasan ang buhay ng mga ito nila ni Toto, Nonoy at itong si Buno. Lalong-lalo na itong si Kiram na habang nasusugatan mas lalong bumabangis at tumatapang. Nang tuluyan ng makalapit itong si Botyok, tanong agad nitong si Nonoy doon sa kanyang matalik na kaibigan. Buddy, ano ngayon ang ating gagawin sa mga katawan ng mga ito? Walang gatol na sagot nitong si Botyok. Susunugin natin ang lahat ng mga ito, buddy. Wala na akong pakialam pa para maipakita natin sa kanila kung gaano tayo kaseryoso sa ating binabalak at kung ano ang nararapat sa mga kampo ng kadiliman. Agad naman na sumang-ayon ang lahat sa sinasabi nitong si Botyok. Pinagtutulungan ng mga ito na mailagay sa isang lugar ang lahat ng mga bangkay ng mga kampo ng kadiliman at pagkatapos sinunog nila ang lahat ng mga ito. Magkakasamang bumalik ang mga ito doon sa gilid ng batuhan. Masayang masaya ang mga taong nandoon na kanina lamang nilukuban ng kakaibang pagkatakot ang kanilang mga katawan. Sa dami kasi ng mga kalaban, inaakala ng mga ito na magiging katapusan na nila. Ngunit nagkakamali ang mga ito.
Hindi pa rin ganon katibay ang kanilang pagtitiwala sa mga kakayahan ng mga bata. Kahit may mga sugatan ang panig ng mga sundalo, ngunit naubos naman nila ang napakaraming bilang ng mga kalaban. Pagdating ng grupo nila ni Botyok doon sa may batuhan, agad na inaabisuhan nito ang mga kasamahan na kinakailangan na nilang umusad dahil sa kanilang nagawang ingay. Maaring narinig ito ng iba pa nilang mga kalaban at maaring anumang oras mayroong magsidatingan na naman ng mga kalabang talim. Kinakailangan nilang umalis at umiwas na muna sa mga ito dahil may mga sugat ang ilan sa kanila. Matapos iyon, agad na tumawid ang mga ito doon sa ilog, papunta doon sa kakahuyan. At makalipas lamang ang ilang mga minuto, binaybay na ng mga ito ang labasan ng kagubatan. Wika nitong si Botyok doon sa mga kasamahan. Mukhang wala nang sumusunod pa sa atin, buddy. Ngunit asahan na natin ang kanilang gagawin. Natitiyak kong maghiganti ang mga ito sa oras na mapag-alaman ng kanilang pinunong alas ang ating ginawang pagpatay sa karamihan ng kanyang mga tauhan. Kaya kinakailangan natin na paghandaan ang mga ito. Sagot naman itong si Nonoy doon kay Botyok. Tama ka, buddy. At natitiyak ko din na hindi lamang ang ating kampo ang kanilang pakay. Maaari din na muling umatake ang mga ito doon sa may tumana. Kaya kinakailangan na dobleng pag-iingat ang ating gagawin. Makalipas pa ang ilang mga sandali, tuluyang nakalabas na ang kanilang grupo doon sa mga kakahuyan. Binabagtas na ng mga ito ang malawak na lugar papunta doon sa kanilang kampo. Samantalang ang mga taong kasama naman ng mga sundalo, walang pagsisidlan ng kanilang tuwa nang tuluyang mapagtanto ng mga ito na ligtas na sila galing sa kabagsikan ng mga rebuilding talim. Bukod sa pinagsisihan ng mga ito ang kanilang ginawang pakikipagsabuatan doon sa mga rebuilding talim, malaki din ang kanilang tatanawin na utang na loob sa mga sundalo. Nakapagpasya sina Lolo Jose na sumama na muna doon sa mga sundalo at ipagbukas na ang kanilang gagawin na pagbaba doon sa bayan. Makalipas ang ilang mga sandali, pagdating ng mga sundalo doon sa kanilang kampo, agad na ginamot nila ang lahat ng mga nasusugatan, lalo na itong si Gado. Agad din na pinulong nitong si Botyok ang grupo nila ni Major Golpe. Kailangan kasi na magdagdag ang mga ito na mga sundalo na makakasama ng mga batang espiya doon sa may tumana. Baka ang mga taong naninirahan pa doon ang pagbuntunan ng galit ng mga rebeldeng talim dahil sa kanilang ginawang pagpatay sa karamihan sa mga rebelde at doon sa mga nilalang. Kailangan nilang paghandaan ang paparating na gabi. Natitiyak nitong si Botyok na gagawa ng paghiganti ang mga rebelde sa kanila. Hindi biro ang dami ng kanilang mga napatay at sinunog pa nila ang mga ito na nakakatiyak itong si Botyok na sobrang ikagalit ito ng alas. Samantalang doon naman sa bayan na kinaroroonan nila ni Tia Sidis, dinala na nila ang mga nahuli nilang mga talim doon sa mga pulis. Sa tulong na din ng mga kakilala ng babaylan doon sa lugar na iyon, nakapagpatunay ang mga ito sa kasamaan ng grupo ng mga talim at nakakuha na din ng impormasyon ang babaylan na si Tia Sidis tungkol sa kinaroroonan ng grupo ng alas sa bayan na iyon. Ngunit mabilis na kumilos ang grupo ng mga talim doon sa bayan. Nang mapag-alaman ng mga ito ang nangyayari sa kanilang mga kasamahang mga talim, agad na nagpupulong ang grupo ng mga talim na pinamumunuan ng kanilang alas. Mayroon na silang dalawang mga batang dala at nabihag, mga batang may mga karunungan sa mga usal at binabalak na ng mga ito na gagawin na nila ang kanilang mga ritual. Ngunit hindi lamang sa lugar na ito. Batid kasi ng mga talim na mayroong grupong tumutugis sa kanila sa bayan na iyon. Kaya nagpasya na ang kanilang grupo na lisanin na ang lugar dahil tapos na ang mga ito sa kanilang pakay. Agad na inalerto na ng mga ito ang kanilang mga kasamahan doon sa kabilang mga bayan para sumunod na ang lahat ng mga ito doon sa kabilang lugar, doon sa Kampo Otso. Nabalitaan na din kasi ng mga ito na maaaring nandoon na din ang grupong pumatay sa kanilang mga kasamahang alas doon sa kabilang isla, doon sa isla ng Mahanay. Kaya minabuti ng mga ito na tulungan na din ang kanilang mga kasamahan, pati ang mga talim na nandoon sa lugar ng Basak. Lumisan na din ang mga ito. Agad nang nagsialisa na din ang mga ito at sumama na doon sa grupo ng alas. Sa kabundukan na ng Pitos, Basak at Bandilaan dumaan ang kanilang grupo para hindi mapapansin at walang makakakita sa kanila. Malakas din ang loob ng mga ito na suyurin ang kagubatan ng tatlong kabundukan dahil na rin sa kasabwat din ng mga ito ang karamihan doon sa mga angkan ng mga aswang na naninirahan doon sa mga kabundukan.
Samantalang ang grupo naman nila ni Lucas, sobrang nagtataka ang mga ito nang maramdaman nilang biglang nawala ang presensya ng mga talim doon sa lugar ng Basak. Gumagawa na ng ilang mga usal at ritual ang mga ito para subukan na hagilapin ang presensya ng mga talim. Ngunit nang masigurado nila na wala na doon ang mga kampo ng kadiliman, nakapagpasya ang grupo nitong si Lucas na bumaba na at magpunta doon sa lugar ng Kanlasog para ipaalam ang mga nangyayari doon sa lugar ng Basak kay Nanay Candida. Samantalang doon sa lugar ng Kampo Otso, pagkagat ng gabi, may namataan ang grupo ng mga sundalo na mga tao galing doon sa kabilang bahagi ng lugar na sa tingin nila maaring galing ang mga ito doon sa kabundukan ng Kampo Otso. Batay na din sa kanilang pinanggagalingan habang naglalakad ang mga ito. Nasa walo ang bilang ng lahat ng mga ito na may daladalang mga malalaking supot na hindi nila mawari kung ano ang laman. Nakita naman agad ang mga ito ng grupo ng mga pulis na sa mga pagkakataon na iyon nagbabantay lamang sa paligid ng kampo. Agad nawika nitong si Major Golby na sa mga pagkakataon na iyon agad nang ibinabalita ang mga nasisipat na mga tao doon sa unahan. Dudong Botyok, mukhang may mga paparating na mga tao at natitiyak namin na hindi galing ang mga ito doon sa may tumana. Agad naman na lumabas sina Botyok at pinatuloy ang mga panauhin. Napapansin din agad ng mga ito ang mga hindi kaya-ayang hitsura ng mga iyon na parang dumaan sa napakahirap na sitwasyon. May mga umiiyak pa nga sa mga ito at agad na sinabi ng mga ito na sinalakay ang kanilang maliit na lugar kung saan sinunog pa ng mga rebuilding talim ang kanilang mga kabahayan at napatay ang ilan sa kanilang mga kalalakihan doon sa lugar. Samantalang binihag naman ang ilan sa kanilang mga anak. Hindi napigilan nitong si Botyok ang mapaluha dahil sa kanyang narinig. Agad na tinulungan nila ang mga ito at ginamot ang ilang sugatan. Wika ni Botyok kay Major Golby at Maki. Major Golby, sa gabing ito, kinakailangan natin ng dubling pag-iingat. Bantayan ninyo ang buong paligid ng ating kampo. Kailangan kong mapuntahan ang lugar ng mga taong ito at mag-imbestiga sa lugar na iyon. Samahan mo ako, Tio Maki. Kailangan natin na iligtas kung may mga buhay pa sa lugar na iyon. Agad naman na sumang-ayon itong si Maki at agad nang umalis na ang mga ito. Kasama ni Botyok ang kapatid na si Buno, ang kaibigan na si Nonoy at ang kanyang itinuring na tiyuhin na si Maki. Kasama din ng mga ito ang dalawang mga sundalong naiwan doon na sakop nitong si Teniente Aragon. Isinama ang mga ito ni Botyok dahil ang dalawa ang nakakaalam sa lugar ng mga ito.
Hindi kasi inaasahan ng mga sundalo na magiging biktima ang mga taong nakatira doon sa nasabing lugar dahil malayo na ito at inaakala nila na hindi na umabot sa lugar na iyon ang kasamaan ng mga rebuilding talim. Samantalang ang kapatid at mga anak naman nitong si Maki, maliban lamang kay Kiram, nandoon sa may tumana para tumulong doon sa grupo ng mga batang espiya na bantayan ang buong lugar. Makalipas naman ang ilang mga minuto, sa kabilang bahagi naman ng lugar ng Kampo Otso, tulad ng inaasahan ng grupo nila ni Botyok, nagpupuyos nga sa galit ang alas na namumuno sa mga rebuilding talim nang mapag-alaman ang kamatayan ng kanyang mga tauhan doon sa lugar ng Maisan, kung saan sinunog pa ng grupo nila ni Botyok ang lahat ng mga bangkay ng mga talim. Napag-alaman ito ng alas dahil nga sa kalakasan ng kakayahan nito pagdating sa mga ritual at mga usal. Nagpupulong agad ang mga rebuilding talim at wika nito sa kanyang apat na mga pangunahing bantay. Lima sana ang kanyang mga malalakas na mga bantay, ngunit napatay nga ni Botyok ang isa sa mga ito na si Garrido doon sa kanilang labanan doon sa gilid ng sapa. Wika nitong si Commander Abgaya. Sa tingin ko, ang mga pumatay sa aking mga tauhan, kabilang na ang aking mga alagad na mga sundalong awol at mga nitibong amaranhig, ay isang grupo lamang doon sa pumatay sa ating mga kasamahan doon sa kabilang isla. Hindi ko na kayang gumawa pa ng mga ritual para muling magtawag ng mga amaranhig. Nahaharangan na ang aking kakayahan ng kanilang mga ninunong usal. Kinakailangan na natin na makipag-usap doon sa mga aswang na sungayan doon sa kabilang bundok, ang bundok ng Campo City. Malalakas ang grupong ito dahil napatay nila ang aking mga kasamahang alas at ang buong puwersa nito doon sa kabilang isla. Nagpadala na din ako ng mensahe sa grupo nila ni Manay Barang. Kasalukuyan ng papunta ang kanilang grupo dito sa lugar na ito. Kailangan kong makausap agad si Ingko Armak, ang pinuno ng mga aswang na sungayan. Matapos ang kanilang pag-uusap, agad nang umalis na ang grupo nitong si Commander Abgaya at kasalukuyan ng papunta ang mga ito doon sa kabundukan ng Campus City para kausapin at humiling ng tulong sa angkan ng mga aswang na mga sungayan. Ang angkan ng isa sa mga pinakamalakas na uri ng mga aswang. At hindi lamang iyon ang balak nitong si Commander Abgaya. Balak din itong magpunta doon sa mundo ng mga engkanto para makahingi din ng tulong doon sa mga engkantong tikling. Ang mga engkantong may dugo sa pagiging mga dyablo.
Kailangan ng mga rebuilding talim ng mas malakas na pwersa at dagdag para sa kanyang balak na pagpulbos sa grupo ng mga sundalo at makapaghiganti sa kamatayan ng kanyang mga tauhan at ang dalawang mga alas doon sa kabilang isla. Kaya sa gabing iyon, nagpapalamig muna ang grupo ng mga rebuilding talim. Mahina na kasi ang kanilang pangkat dahil sa pagkamatay ng maraming mga rebuilding talim at mga awol, pati na ng mga amaranhig. Kailangan muna nilang muling makabuo ng malaking grupo at mas malakas na pangkat. Kaya sa gabing iyon, walang anumang nararamdaman na presensya ng mga kalaban ang grupo doon sa mga sundalo, doon sa kanilang kampo, at ang mga nandoon sa may tumana. Samantalang sina Botyok naman, makalipas ang ilang mga sandali, napatigil ang mga ito sa kanilang pag-usad nang magsalita ang isa doon sa mga sundalong kasama nila. Dadong Botyok, sa baba ng mga kakahuyan na iyan, nandyan na ang mga kabahayan na sinasabi ng mga taong humingi sa atin ng tulong. Inaaninag muna ng mga ito ng ilang mga minuto ang buong lugar. Nakakaamoy kasi sina Botyok ng mga palatandaan na sinunog nga ang mga kabahayan doon at may nasipat pa silang mga usok. Ngunit hindi na ganun kakapal ang mga ito. Tahimik na din ang buong lugar at wala na silang nararamdaman na mga presensya ng kadiliman na maaaring nakakalayo na ang mga ito. Agad na muling umusad ang kanilang grupo at kinakabahan na itong si Botyok sa maaring bumungad sa kanilang mga paningin. Wika nito sa mga kasamahan. Wala akong nararamdaman ng mga presensya ng mga kampo ng kadiliman, Tiyo Maki. Ngunit kinakailangan pa rin natin na mag-iingat.